Te.
Nabunga na natin palay ito ah.
Oh. Bilis lang ano.
Oo, ano,
Ayan po, oh.
Lagi na ba?
Nagbubuko po kami. Buko is, buko is life.
Bukis.
Ano, masarap ba, Miss Vilma?
Tabingi. Masarap pa sa
Tabingi daw. <laughs> Tabingi ka daw mag, maghati, Kens. <laughs> Si Kuya Bobby, oh. Si Kuya, si Kuya Kens, tabingi daw maghati. <laughs> Ayan po sila Ate Edna.
Uy, buko kayo dyan.
bali pati pang sa damo, sa uhod.
Buko kayo dyan.
Buko, buko. Ayan, oh.
Mm. Kaway. Kaway, uh, si, ano, Japanese singer.
Tingnan ko kung paano ka humigop ng sabaw. <laughs> Pakita mo. Ay, grabing labi iyan.
Salamat po.
Ang haba. <laughs>
Sanay-sanay.
Anong haba? Si Sir July din yan.
So, ayan po. Tapos na po kami ng buko day. Sarap.
Ayan na.
Busog much.
Beng Manay ay. Kuya Bobby, pa kay Kuya Bal at kay Ate Edna.
O, di ba? Ginaganon pa ni Kuya Kens yung tiyan niya.
O, ayan o, shout out na.
Engineer.
Si Ate
Ano
Hoy.
Bing Manay ay, ate?
yan?
Yun
Oh, Bing Manay. Manaay, Manaay.
Grabe oh, hindi pa nga.
<laughs> Ano sabi mo?
Grabe, hindi pa nga pero
Uy! Ano?
Maraming Indian sa Arab countries, mas
Tinatanong ko lang naman.
tinatanong niya kung sino yan.
marami silang business kahit dito sa Dubai.
Oo, pinadidi dahil wala ba.
Natanong ko lang naman. Ito naman.
So, wala lang talaga sila.
Grabe ka naman mag...
Ito nagpe-Facebook lang po.
Ah, okay.
Ay, pinadidi niya ang pinadidi ang pusa.
Ay, dito pala.
Doon sa kanan.
<laughs> Dito pa pala sa atin yun.
Ay, dyan.
Ayan.
Ay, Ma'am Lori.